Kami lang apat. Kain.
Can I have squid?
Okay. That's calamari. You want some calamari?
First.
Hello everyone! Welcome to our channel again at kami ang Greek Filipino Family na nandito sa United Kingdom. So for today's video is ang lakas ng ulan sa labas. Ayan. Naririnig nyo yung ano ng ulan, yung bagsak ng ulan. Malakas ang ulan dito. So, dahil ano na dito, yung tinatawag na autumn, yung after autumn is spring na, ano na siya, nag-start ng lumamig, starting na ng taglamig. Kaya, ang lulutuin ko ngayon is yung perfect na ulam sa tag-ulan. Ang sinabaw na baboy o ang tinatawag sa amin mga Bisaya na, ano nga yun? Kalimutan ko. <laughs> Basoy, yun pala yun, basoy. Kalimutan ko. Na kung tawagin sa amin mga Bisaya ay basoy. Yun yung Bisaya na sinabawang baboy. So yun ang lulutuin ko ngayon kasi malamig, tag-ulan, at saka perfect yung maghigop-higop ng sabaw ngayon. So, hope you like this video and enjoy watching! Lakas ng ulan sa labas. Ay, yun, may nag-swimming na kalapati. Saglit lang. Ay, di maklaro. <laughs> Ayun yung kalapati. Oh. Hindi masyadong maano. Hindi masyadong makita kasi yung salamin. Yung bintana na salamin, ano, maraming ano ng tubig kasi malakas ang ulan. Magluluto din pala ako ng calamari. So, ayan, may mga maliit ako dito mga pusit. So, gagawin ko yung whole na calamari. So, ayan. Ayan na yung minex ko na pang calamari. So, ano yan siya? Harina. Tapos, yung powder na garlic, powder na, tawag dito, onion, tapos paminta, tsaka asin. So, ayan. Ilalagay ko yung ditong pusit, tapos ipiprito para sa calamari. Ayan, oh, minix ko na yung pusit at saka yung calamari mixture. Ayan. Ayan na yung basoy. Malapit na maluto. Ayan. Wala palang gulay ngayon at saka walang ano yung sibuyas dahon kasi hindi ako makalabas, hindi ako makapunta sa tindahan dahil ang lakas ng ulan. Ayan na yung oil. Pinainit ko muna bago ko ilagay yung pusit. At ayan na yung rice. So, white rice for today. Ano yan? Basmati rice. So, yung mga anak ko excited nang kumain.
Can I get my food now?
Yeah.
Yay.
I'm gonna get
Did you wear this before?
Yeah. Yung sabaw para kay Jackie.
Now I wear it.
So, ayan, kakain na kami. Wala pala yung asawa ko. Umalis.
Can I get some with this?
Kaya, kami lang.
Can I use this?
Yeah, you can use that if you like.
Can I use it?
Kaya kami lang apat. Kain.
Can I have squid?
Okay. That's calamari.
After I
You want some calamari?
First.
So, ayan yung basoy, yung Bisaya soup na pork. Tsaka yung calamari, tsaka yung kanin. So, ayan. Ito yung pagkain namin ngayon. Drink your soup, Jackie. Eat your food.
And eat rice. You just
Yan. Si Cassie, yung calamari, inano niya sa sabaw. Dinip niya sa sabaw. Nilagyan ko pala ng kunting sili yung ano, sabaw. Mahilig kasi ako sa maanghang. Is the soup very spicy or just little bit?
It's just spicy.
Huh? It's very spicy.
Spicy, just spicy. Which one?
The soup.
Did you put chili oil in it?
No, I put a little bit of chili.
Oh.
The chili powder. A little bit. Kasi it's spicy. Is it spicy, Jackie? Or it's alright?
I think it's spicy a little bit.
Okay. Do you like spicy?
Yeah.
Yeah.
Sure. I can put the
Ayan, tapos na kami kumain. Ito yung plato ko. Ubos na ubos. Yan yung plato ni Cassie. Ang plato ni Jackie, may kunti pang natira at naubos niya yung karne sa soup niya. Yung kay Philia. Yun, kunti na lang natira sa basoy. At kunti na lang din natira sa calamari. At syempre yung kanin, kunti na lang din natira. So ayan, tapos na kaming kumain. So habang naghuhugas ako ng plato, may nakita akong squirrel dito sa likod. Oh. Nawala bigla. Tapos na akong maglinis lahat ng bahay. Tapos na kaming kumain. So ayan, so drama time na naman. So syempre Korean drama kasi yan yung Hilig kong panoorin. So, Korean drama fanatic ako. So, ang pinapanood ko ngayon is yung Bon Appetit, Your Majesty. Trending yan siya. Maraming maraming salamat sa panonood nyo sa aming vlog for today at sana patuloy nyong susuportahan ang aming channel and of course, sobrang maraming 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 salamat sa inyo at sa mga hindi pa nag-subscribe sa amin, so please subscribe our channel and please like and share our video na rin. So maraming maraming salamat talaga sa inyo lahat. So see you in the next vlog. See you soon. Bye-bye!
Bye.
<laughs>